Ay, ay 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 ay. Pag malamig guys, anong ginagawa guys, di ba? Hindi na naliligo, di ba? 'Yun yung gagawin natin ngayon. Hindi na tayo maliligo ngayon, guys. <laughs> malamig eh. Mm. Let's diba, ya diba, meron kang tabo, ano? Eh. Tabo. Bisik-bisik yeah. lang. <laughs> yeah. bisik-bisik lang, guys, yeah. Diba? <laughs> mm. Binasaan diba ka.

malamig nga. ito paraan to para makiyos ka sa lamig yeah. Mm. hindi pa ganong hassle di ba <laughs> mm. bigay mo lang ulit diyan sa lalagyan mo di ba ano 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 Putik. Putik. Putik na siya, guys. May mga na ganyan na yan. Naglilibag yan. Okay, sandali re. One, two, three, four, five. Yeah. Kibigilis. Yeah. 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 Hmm? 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 Malamig ini eh. Kusik-kusik <laughs> lang. Kusik-kusik. Kusik-kusik ang ganyan eh. Hmm? Hmm?

yan. Yeah. At dun mo na po na luminis ka. Hmm? Dahil sa pagpupunas. Yeah. Hmm? Hmm? Yan! Yeah. Balire! Yeah. Hmm. Hmm. Yan oh! Yan! Malamig hmm. yan! Hmm. Sayang, kahit saan mo pwedeng gawin yan. Kahit wala ka sa banyo. Sa sala, sa kwarto, diba? Pwede mo yung gawin yung pagpupunas. Napakadali lang. Nya, yeah. oh, uh, lang. kela. Hmm. Pwede ka rin di gumamit ng sabon, nakatipid ka pa. Yeah. Mga teknik yan eh. para ba? para -paran. Skarte. Tipid ka na sa gas, tipid ka pa sa mga galawan. Diba? Limited lang. Kumbaga sa space, nakasave ka. Nakasave ka ng space.

Ma, capaz. Su mapa y puta. Putek. Putek. Sige. Yeah. Update ko kayo guys. Yeah. si <laughs> Sid TV nga eh.